Yo, welcome ulit sa aking channel, jcalmaTV. So, salamat sa mga nakasubscribe sa channel ko. So, kung gusto mo pang may matutunan, please paki-subscribe sa channel ko at huwag mo kalimutan ang notification bell para updated ka sa mga bago kong video. So, sa araw nito ay mag-spray na tayo. So, siguro ito na ang pinakaantay nyo, ang aking pag-spray sa mga bulaklak sa ating mga durian. Hindi po ako nakapag-aral ng agriculture, pero ito ay base lang po sa aking karanasan, sa aking experience sa pagdudurian. Ito ang ginamit ko na pakapit sa bulaklak. So ito po yung calcium boron. So ito yung foliar fertilizer. So kahit anong brand, pwede naman. So sinubukan ko lang itong bagong brand. Hindi ako nag-endorse ng brand dito. At sa video nito ay papakita kung ano gaano karami ang ilagay natin sa isang drum na tubig. At ito, nilagyan ko ng disease para sa mga insecticide na insekto na yung panira sa mga bunga na ating mga durian. Tapos na namulaklak namukadkad ang ating durian. So ito na ang simula ng pag-spray natin. At ngayon, lagyan natin ng kalahati ito, ang isang drum. Kasi ang isang drum ay nasa 200 liters. Ang nakalagay dito is 200 liters of water. So, nandito tayo sa fruit trees, 250 ml. So, 200 liters ang isang drum. So, 250, bali 500 na ito. 500 ml. So, isang litro ito, kaya hatiin natin sa dalawa. So, kalahati, isang drum. At ito naman guys, ang ginamit ko na insecticide. So, depende lang sa inyo kung anong bagay sa inyong area na insecticide. So, kasi ang mga insekto ay maaari ring ma-immune. So, pinalitan ko noon, Simbos ang gamit ko. So, ngayon, disease na. So, lagyan nyo lang ng dalawang takip kung maliliit pa ang mga bunga ng iyong durian. Baka hindi kayanin, masusunog. So, dalawa lang. So, pag laki-laki, dyan na tayo magdagdag.
Sumburon man na. Brand man gud ang gumor. Ag-ag brand man gud. Oh. Okay. So guys, nandito na tayo sa area. So ready na tayo mag-spray.
Dito bang nakadaw, saba daw.
Huwag lubot!
<laughs>
Huwag lubot!
Kinsa ron si Aling? Saan mo na diha? Sa una pa man diha daw banha kayo. Ampon. Ugangan ba na ni anak ni Tiguang na siguro kaayo. Wala ako among wala tawag.
Mura ko wala ay. Wala.
So ayun na guys, tapos na tayong mag-spray sa ating mga durian. So yun ang unang spray natin. So disease at calcium boron lang ang ginamit ko. Pero sa susunod na linggo, may idadagdag akong medisina para mas magandang resulta sa ating mga bunga. So ayun na guys, abangan nyo ang susunod ko na video at salamat sa panonood. At yun lang, God bless.